Maraming nagsasabi na ang pamilyang Pilipino ay isa sa mga pinakamatibay sa buong mundo. Pero bakit kaya? Ano ba ang meron sa atin na kahit ang bigat-bigat ng pagsubok, kahit ang hirap-hirap ng pinagdaanan, nananatiling buo at nagmamahalan? Sa video na ito, ating aalamin ang limang karaniwang mabibigat na pagsubok na pinagdadaanan ng pamilyang Pinoy at kung bakit ito ang nagiging dahilan ng kanilang katatagan at pagkakaisa. Samahan niyo ako at sama-sama nating tuklasin ang lalim ng pagmamahal at katatagan ng pamilyang Pilipino. Una sa ating listahan, ang kahirapan. Maraming pamilyang Pilipino ang araw-araw nakikipagbuno sa hirap ng buhay. Di ba yung tipong maliit lang yung kita, tapos ang dami pang pangangailangan? Pero alam nyo ba, kahit ganito, nananatiling masayahin at positibo ang pamilyang Pilipino. Bakit? Kasi alam nilang hindi sila nag-iisa. Alam nilang may pamilya silang masasandalan, pamilyang handang tumulong at mag-unawa. Yung nanay, magtitipid para lang may pandagdag sa gastusin. Yung tatay, mag-overtime para lang may mailapag sa hapagkainan. At ang mga anak, magtitiis kahit kulang basta't buo ang pamilya. Dito natin makikita ang tunay na kahulugan ng bayanihan. Yung kahit mahirap, sama-sama silang lumalaban. At dahil sa mga pinagdaanan nilang pagsubok, mas tumitibay ang kanilang samahan. Pangalawa, ang pagkakasakit o pagtanda ng isang kapamilya. Alam naman natin na ang pag-aalaga sa may sakit o matanda ay hindi biro. Kailangan ng oras, pasensya at siyempre pera. Pero ang pamilyang Pilipino, hindi nagdadalawang isip na ibunahat para sa kanila lang mahal sa buhay. Yung anak, mag-abroad para lang may pambayad sa ospital. Yung apo, mag-aaral ng mabuti para lang mapasaya ang lolo o lola. Yung mag-asawa, magsasakripisyo ng oras sa trabaho para lang maalagaan ang kanilang magulang. Dito pumapasok yung sinasabi nilang mas matimbang ang dugo kaysa sa tubig. Dahil sa mga ganitong pagsubok, mas lumalalim ang pagmamahalan at pagpapahalaga sa isa't isa. Yung tipong mas nagiging mapagkumbaba at mapagpasalamat sa bawat araw na magkakasama. Pangatlo, ang migrasyon o ang paghihiwalay ng pamilya dahil sa trabaho. Maraming Pilipino ang napipilitang mangibang bayan para mabigyan ng magandang buhay ang kanilang pamilya. Masakit man, kailangan nilang tiisin ang lungkot at pangungulila. Yung mga anak, lumalaking malayo sa kanilang mga magulang. Yung mag-asawa, nagtitiis na hindi magkasama sa mga importanteng okasyon. Pero alam nyo ba, kahit may distansya, nananatiling buo ang komunikasyon at pagmamahalan. Salamat na rin sa teknolohiya. Mas madali na ang kumustahan at magkausap kahit malayo. At dahil sa sakripisyo ng bawat isa, mas lalo nilang pinapahalagahan ang mga oras na magkakasama.
Pang-apat, ang mga natural na kalamidad. Dahil sa lokasyon ng Pilipinas, madalas tayong nakakaranas ng mga bagyo, lindol, at iba pang sakuna. Maraming pamilya ang nawawala ng tirahan, kabuhayan at mahal sa buhay. Pero sa gitna ng trahedya, dito natin makikita ang tunay na diwa ng pagbabayanihan. Yung mga taong hindi apektado, handang tumulong sa mga nasalanta. Yung mga kapitbahay, nagtutulungan para makabangon muli. At ang pamilya, sama-samang lumalaban para malagpasan ang pagsubok. Dahil sa mga ganitong karanasan, mas tumitibay ang pananampalataya ng pamilyang Pilipino. Natututo silang magpahalaga sa buhay at sa mga taong nakapaligid sa kanila. At panghuli, ang mga di pagkakaunawaan at problema sa relasyon. Siyempre, hindi maiiwasan ang tampuhan, away, at hindi pagkaintindihan sa isang pamilya. Pero ang mahalaga, marunong silang magpatawad at mag-usap. Sa kulturang Pilipino, malaki ang respeto sa pamilya. Kaya naman, kahit gaano kalaki ang away, sa huli, nagkakasundo pa rin. Dahil mas mahalaga sa kanila ang pagmamahalan at pagkakaisa. At dahil sa mga pagsubok na ito, mas tumitibay ang pundasyon ng kanilang relasyon. Natututo silang magpakumbaba, makinig sa isa't isa, at magpatawad. Sa kabuuan, ang mga pagsubok na ito ay nagpapatibay sa pamilyang Pilipino dahil natututo silang magtiwala sa isa't isa, magsakripisyo, at magtaguyod ng mas matatag na relasyon. Ang bawat pagsubok ay nagiging pagkakataon upang lumago bilang isang pamilya, at dahil dito, mas tumatatag at mas lumalalim ang kanilang pagmamahalan at pananampalataya. Kaya naman, saludo ako sa lahat ng pamilyang Pilipino. Kayo ang tunay na kahulugan ng katatagan, pagmamahal, at pananampalataya. Hanggang sa muli, mga kapamilya.